Ayan guys, good morning. Nakabili tayo ng mga punla. Yan, tatlong piso isa. Yung mga ganitong punla. Okra, sili, saka kamatis. Ngayon, tatanim natin yan. Ayan, marami tayong taniman. So, tara, tanim na natin. Ayan na guys, yung ating kamatis. Natanim na natin, yan. Yan, doon, di na natin taniman kasi meron siyang sitaw. Ayan. Hanap na lang tayo ng ibang taniman ng kamatis. Guys, yan na yung patola, binunot ko na kasi walang silbi. Hindi siya natutuloy yung mga bunga niya. Siguro dahil dun sa ugat ng ube. Naagawan ng nutrients, kaya hindi natutuloy yung bunga. Ngayon, taniman natin ng panibago. Siguro, sili na lang dyan. Gusto ng sili sa medyo malilim. Kaya lalagay natin dyan. Dyan. Pero bago yan, tatanggalin ko muna yan. Yan. Lahat. Ayan guys, nagawa ko na yun dito. Dito ko itatanim yung aking mga sili. Yan, dyan. Yan. Hanggang doon. Yan. Gusto ng sili malilim, kaya pwede yan dito. Yan, ito ating mga sili. Pananim. Yan. Siling, tawag dito. Siling tare. One, two, three, Yan, limang piraso. Dami tayong pananim ngayon. Ayan guys, ang ating sili. Yan. Yan. Okay. Yan, di ba? Ayan na guys, limang piraso yan dito. Ciao, ciao.